Dr. Vitto, gumagaling po ba ang allergy? Kasi kadalasan kasi kapag ngayon nag-iiba ang panahon, hindi namin malaman kung ang sipon ba ay allergy or hindi. So number one na katanungan po dyan is kung gumagaling po ba or may cure po ba sa allergy. Ang sagot po dyan ay hindi po natin, wala pong cure sa allergy. Bakit? Kasi po wala pong nakakapag-control sa exposure sa environment. For example, pagbabago ng panahon. May nagpausok sa kapitbahay. Meron po kayong katabi na napakatapang ng pabango. O kaya naman may amoy kayo na hindi nyo kanais-nais sa inyong pinuntahang lugar. Ito po, nagagamot po natin at nakokontrol ang simptomas. Pero it takes time. Kasi may mga kailangan muna kayong baguhin sa surroundings ng inyong environment. Or kailangan pong lumayo kayo sa mga nag-trigger nito at exposure. Okay? So, ito yung mga common na katanungan. So, yung gamot, ang goal ng gamot is to control the symptoms. Mawala po ito habang ating tinatama po yung ating environment. Pwede po tayo uminom ng mga anti-allergy or subukan natin yung mga immunotherapy para ma-achieve natin yung better control. So, papaano nyo malalaman kapag ito po ay isang simpleng sipon or allergy? Kadalasan kasi ngayon napapansin natin kapag may sipon, nag-cetirizine agad. Now, ang question, yung po bang sipon ay allergy? Now, ating tignan yung pattern, yung mga pagbahing, pagbabara ng ilong, runny nose, nangangati ang mga mata, napapagod, at sumasakit ang ulo. Kapag napapansin yung kumakati ang inyong mga mata at ang inyong ilong at kayo po ay nag-i-sneeze, most likely, yan po ay allergy. Pero kapag ito ay sipon na most likely viral, wala po itong pattern. Okay? So, pwede naman po kasi maglabasan ng mga simptomas ng allergy at once. Okay? Sunod, kapatid, yung proper timing. Kapag yun ay sipon, it's either viral or bacterial, most likely 7 to 10 days ang duration. Pero kasi kapag yan po ay allergy, once ma-expose kayo, magkakaroon kayo ng symptom, biglaan po. Then kapag nawala na po yung allergy, nawala kayo exposure, nawawala po yung simptomas. Ganun po siya kabilis. Now, kailangan nyo pong tignan din yung uri ng sipon. Yung sipon ba medyo yellowish, yung discharge most likely, ano yan, viral or bacterial po yan. So, kadalasan, it's either gawa po to sa infection. Kapag naman po allergy naman, clear po ang lumalabas na fluid, medyo malabnaw, at may kasamang simptomas na pagkati ng mata at ilong. So, kailan po ba nag-i-start? Ito po kasing yung sneezing, yung pagbahing, eh pwede pong magsimula sa colds or sa mismong allergy. Yun nga lang, titingnan niyo yung distinct signs and symptoms. Basta kumakati ang mata, ilong, most likely irritation yan or allergy, ha? So, dapat meron po kayong distinction pagdating sa ganyan. Kung hindi kayo sure, mas mainam nagpapangonsult sa mga doktor. So, pagdating naman sa timing kalendaryo, ang sipon kasi depende sa pagbabago ng panahon. Pero pag allergy yan, same din naman, kaso seasonal siya. Depende kung ito yung panahon ng tag-amihan, ito po yung panahon ng tag-init, di ba? At pagdating sa temperature, possible po kapag may lagnat, colds yan. Kasi viral or bacterial yan eh. Kapag naman po sa allergy, wala po yan lagnat. Kaya dapat po maging mapanuri po tayo at maging maingat sa pag-inom ng gamot. Ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.